Sa inyong lahat, magandang hapon. Naa na pud ta diri sa may likod ng bahay namin at kasama ko ngayon yung aso ko. Nakakot ako ngayon dahil tugnaw. Kasi malamig po dito sa ano namin. Sa kakahuyan. Asan na yung aso ko? Ayan pala yung aso kong lagi kong kasama. So madto ta didto sa kuan kay Mama Mary. So samahan niyo ako. Ang lakas ng hangin at sariwang-sariwa. So magbibigay tayo ng simpleng kagalingan na nagmumula sa aking puso at nagmumula sa taas, no? Para yung mga nanonood sa akin, gagaling sila. Oo. Huwag silang mag-worry. Dahil, huwag kayong matakot. Unang-una, syempre, huwag kayong matakot dahil kapag natatakot kayo, lalong gagrabe ang lahat. So, ang ibabahagi ko sa inyo, yung simpleng lunas pero mabisang mabisa ito sa pang-araw-araw. Kahit nga sa pagkain, pag gutom ka eh. Kung walang pagkain eh, hindi masasatisfy yung iyong katawan. So, dinhi ata ninyo mag-ingkod ta diri ano kay Mama Mary, no? So, mag-ingkod ta din ha, diri kay Mama Mary. So, ano tayo ngayon? Mag-vlog tayo. Ayusin sa natin itong forma. So, okay na. So, ibabahagi ko sa inyo kung ano po talaga yung tamang lunas. Dahil bakit nagkakasakit ang tao, no? Unang-una, bakit nagkakasakit ang isang tao? Dahil sa, syempre, sobrang trabaho, wala nang pahinga. Kaya nagkakasakit ang isang tao dahil inabuso na ang katawan at hindi na niya inisip ang bukas. So, ang ipapayo ko sa inyo, Okay lang magtrabaho paunti-unti dahil matatapos mo rin. Pero kapag ifu-full mo, uubusin mo yung lakas mo doon sa isang trabaho lang. Yung katawan mo bibigay. So, ang mas maganda pa unti-unting trabaho lang dahil may bukas pa naman. At kung sino man may karamdaman sa inyo dyan, high blood at kung anumang malalang karamdaman, ang lunas ay binigay ng Panginoon nandito na sa atin. So, ang pinakasimple at mabisa ay ang kumain ka sa tamang oras at magdasal, humingi ka ng tawad sa Kanya. At unang-una, tutulungan mo ang sarili mo. Mag-exercise ka every morning, lumanghap ka ng sariwang hangin para maibalik ang oxygen sa iyong katawan dahil ang oxygen sa iyong katawan ay humihina. Ang hangin sa iyong katawan ay nababawasan. So para bumalik muli ang lakas mo at ang masarap na enerhiya sa iyong katawan, ay dapat maglakad ka sa umaga, maglakad ka sa tabing dagat, or maglakad ka sa kagubatan upang linisin ang iyong katawan at ibalik ang enerhiyang lakas na nagmumula mismo sa taas. Yan ho talaga ang pinakasimpleng lunas, ngunit mabisa. Ang panalangin at humingi ng tawad sa taas at umasa kang gagaling ka. Yun po talaga ang pinakamabisa. Kung kayo'y may karamdaman, huwag kayong matakot agad-agad dahil ang takot mismo ang siyang magpapabagsak sa'yo at manghihina ang katawan mo at hindi mo na alam ang gagawin mo. Yun, dadami ang karamdaman kapag hindi mo alam kung anong gagawin mo. Takot na takot ka. Tapos, iinom ka ng gamot. Iinom ka ng gamot, hindi naman effective dahil nga ang karamdaman mo ay spiritual. At saka, hindi effective yung gamot dahil nga kinakain mo ang bawal. So, para mabilis kang gagaling, eto, kumain ka ng mga gulay, sariwang gulay, masabaw, kumain ka sa tamang oras, pasayahin mo ang sarili mo, tanggapin mo ang lahat na may sakit ka, ano man ang mangyari, ay ipagkatiwala mo sa Diyos na magdasal ka, naggagaling ka upang yung pamilya mo nakakaawa, mga anak mo nakakaawa. So, tutulungan mo ang sarili mo. Hindi mo pababayaan ang sarili mo dahil tayo mismo ang makakagamot sa ating sarili kasama ang Tulong mula sa Maykapal dahil hindi natin magagamot ang ating sarili kung wala ang Maykapal. Kaya yan ang aking paalala sa inyo na ang simple lang ang lunas sa daigdig, nandito na lahat. At ang doktor ay isa din sila. Maniwala ka lang at sundin ang kanilang ginagawa. Pwedeng kainin ang bawal, paunti-unti lang, huwag sumobra. Yun ho ang tamang teknik at mag-jogging at magpa-araw. So yun lang po ang aking payo sa mga nangangailangan ng tulong, balisang-balisa dahil sa karamdaman, hindi alam kung anong gagawin, kahit anong inom ng mga gamot, hindi pa rin. So simple lang, paniwalaan mo yung sinabi ko dahil kapag naniwala ka, gagaling ka. Kapag hindi ka naman maniwala, hindi ka gagaling. Kapag pairalin mo yung pride mo, walang mangyayari. Kaya magpakababa ka at makinig sa lahat ng pumapayo sa iyo, bata man or matanda. Dahil upang matulungan ka sa iyong iniindang anumang karamdaman o anumang karamdaman ng bulsa. Ang maibibigay ko lang, magtrabaho, gumawa ng mabuti at mangarap dahil balang araw ipagkakaloob ng Diyos ang lahat ng iyong mga pangarap. Pati yung mga karamdaman sa bulsa ay magtatagumpay ka. Magkakaroon ng pera, magkakaroon ng maayos na buhay balang araw. Kaya maraming salamat. Yan lamang po. Nagmamahal, Maxene. God bless us all. Bye-bye. Pagpalain kayo ng Poong Maykapal.